Okay mga boss, so ito na yung nangyaw-ngyaw na C T one two five. So kapag ka pinaandar, may humahalinghing parang pusa ay sa loob mga boss. Kaya ang gagawin dito, babaklasin natin yung clutch housing assembly. So kalamitan nito mga boss, hindi pa man natin na babaklas. Uh, clutch housing na agad yung problema niyan. Makikita mga boss, nakaangat na yung gear. Yan, pagtanggal ng uh, clutch mechanism mga boss, clutch hub, clutch lining, yan. Makikita mamaya dyan yung clutch housing nga ang sira mga boss kasi umiingaw nga yan eh. Andiyan nakita natin may nalaglag na isang parang botones, ayan. Ulo yan ng rivets. So yan yung dahilan. Kalimitan talaga sa, kahit sa Boxer C T one fifty, tapos dito C T one two five, yan natatanggal yung ulo ng rivets. Ang gagawin lang naman dyan, ipapa-machine shop, papalitan ng rivets, tapos okay na. Kapag ka walang tama yung gear ng clutch housing. Kasi minsan, kapag ka pinilit pa. So ito naman, ito yung hindi na pinilit patakbuhin, kaya hindi nagkaroon ng tama yung mga gear. At kita naman natin yung nakaangat na nga yung pinakang clutch crown do sa, do sa gear. So pagbunot natin mga boss, ayan, makikita na natin kung ano nga ba yung sira. O ayan, dalawang rivets yung natanggal. So isa na lang yung rivets na natitira. Kapag ka natagalan pa ito, yun, masalwag na yan, sasabog na yan, tapos doon na marami ang magiging sira. Ang kagandahan nga nito, yun, pinagawa na. Kasi may tumutunog kapag ka kinakambyo, binibitawan yung clutch, tumutunog, sumasayad na. Yan, wala namang problema doon sa bearing. At ang gagawin na nga lang dito ay ipapa-rivets, papalitan ng tatlong rivets, papa-machine shop natin para goods. Yan, kita naman mga boss eh. Basta yan yung dahilan kung bakit umiingaw. Yan. Humahalinghing. Tapos kumakalampag kapag ka bumitaw ka ng clutch. Yan yung mga dahilan kung bakit uma-, umiingaw yung clutch side. So dito mga boss, uh, napamachine shop na natin yung, yung clutch housing. So ibabalik na natin mga boss. Hugas-hugas lang muna. Gawa ng Medyo marumi. At ang gagawin natin dito, yung isa pa, uh, may conversion na naman tayo ng clutch lining. So doon sa clutch lining na ikakabit natin mga boss, may dalawa tayong ilalagay na paper based. Katulad doon sa barako na ginagawa natin, pinabalta natin ng paper base dito. Sample muna tayo ng dalawa lang kung anong mangyayari. Gawa ng minsan lumalagapak kapag I C T one two five, pag unang apak ng kabyo, malakas din yung lagapak. So convert natin ng paper base din. Kaya lang hindi naman kalakasan yung salyada, kaya dalawa lang muna. So ito, ito yung pinaribits natin na clutch housing. Tatlong rivets. Yan, wala nang kalog kasi binatak yung spring niyan bago, bago ilagay. And yun na nga, nakikabit na nga yung clutch housing mga boss, yung washer doon sa likod ng uh, clutch assembly. Yan, ilalagay din natin. Then ito, yan, di ba, naandyan yung washer, lagay na natin yan dun sa pinaka-shafting para di na makalimutan mga boss. Ano? Tapos papalitan natin to ng clutch lining. Yung clutch lining na ilalagay natin mga boss, conversion yun. Uh, para walang gaanong dragging pati. Tapos smooth siya kapag uh, malamig yung makina, inapakan mo, uh, wala siyang kaldag. So ito, tatanggalin na natin yung kanyang clutch lining. Ayun yun, napaghiwalay-hiwalay na natin mga boss. Ano, ito yung clutch lining na ginagamit natin. Dalawang paper-based mga boss. Try lang muna. Pero na-try ko na ito doon sa nauna kong ginawa. So try ko ulit kung same lang ng performance doon sa ginawa nating una na medyo smooth talaga mga boss kumpara natin doon sa mga kinakabit na clutch lining na pangkaraniwan nga na ginagamit natin. So yun, organic, paper-based, organic, paper-based, and organic na clutch lining yung ginaga, ginagamit natin mga boss. O, ganun lang, oh, paper-based ulit.
Ah, tapos, organic. So, yan. Tapos, tatakpan na natin na clutch wheel. So, yan. Uh, yung clutch lining na yan mga boss, hindi yan nakakasira ng clutch hub at clutch wheel. Unlike doon sa orig, na kapag ka ginamitan nyo ng lalong naglalamas kayo ng clutch, mauubos yung clutch hub at clutch wheel mga boss. Pero dyan, hindi, hindi, hindi pa nangyayari mga boss. May mga nabaklas na rin tayo niyan. Ubos na yung lining pero hindi nagkatama yung clutch hub at clutch wheel. Okay. Then kabit na natin mga boss doon sa kanyang clutch housing. Kasunod nito mga boss, yung tamang, tamang higpit lang kasi minsan uh, nag, nagkakaroon pa rin ng dragging kapag ka napasobra yung higpit. So ayan, nahigpitan na natin yung apat na flange bolt. Ang gagawin naman natin ay yung kanyang plain washer and Belleville washer. Tapos yung lock nut. Yung lock nut nga pala niyan mga boss, reverse thread dyan mga boss, uh, or left thread. Ang pahigpit niyan mga boss ay pakaliwa. Hmm? Ganun yung mga boss. O kung meron kayong lock, lock nut wrench or castle wrench, yun ang ginagamit dyan mga boss. Ayan, set natin pa kaliwa. Yun yung pahigpit. So, kailangan tansyado nyo rin yung lakas ng torque wrench ninyo kasi minsan pag nag-over torque yan, magkakaroon pa rin ng dragging kahit naka-paper base na tayo. And yun, kasunod naman, bearing. Kasunod, iayos natin yung kanyang uh, plunger dun sa crankshaft. Huwag nyo kalimut, huwag nyo kalimutan yung mga boss, yung plunger. Tapos, dito, hugasan muna natin ulit kasi hindi na hugasan kanina. So ayan, marami naman tayong gasolina na galing doon sa roaster na tinanggalan natin na puro tubig. So marami tayong panghugas na gasolina. O, dalawang dowel. Then yung kanyang clutch gasket. Sa clutch gasket naman mga boss, yan. Mura lang naman yung original na clutch gasket ng mga Bajaj. Unlike doon sa mga, kumpara natin sa Barako naman mga boss, medyo mahal yung mga original na clutch gasket. Pero dito sa clutch gasket ni C T one two five, oreg pero mura. And yung kasunod yung clutch cover na mga boss. Pagkatapos nyan, higpitan na natin yung mga flange bolt ulit.
And so ayan, natapos na natin higpitan yung mga flange bolt. So ito mga boss, kuha tayo ng ayan, yung filter na ginagamit natin. So ayan, yan ang ginagamit nating oil filter mga boss. Then itong Kawasaki genuine oil na ito mga boss. May mga peke na yata <laughs> lumalabas ito mga boss, ano. So tingnan nyo lang yung mga palatandaan. Uh, at kung gusto nyo naman na makasigurado, so kumuha kayo doon sa mga authorized dealer. So dito muna tayo mga boss, no. Uh, tanggalin natin yung kanyang uh, filter. Yung filter nito mga boss, ayan. Hindi tayo nag-change oil nito kasi parang doon sa kanila ito, doon sa may-ari. So tanggalin natin mga boss, no. Uh, walang cut to mga boss. Para makita nyo yung tinanggal na filter. Pagkumparahin lang natin mga boss, no. So ayan, ito yung kanyang oil filter o local, di ba mga boss? Tapos ito yung original. Mura lang to mga boss, kaya mag-orig na lang kayo. Ito rin yung ginagamit natin sa Barako three, Barako two. Sa lahat ng Barako mga boss, yan din yung ginagamit natin. O mali, ibig sabihin tama. O ayan. Yung kanya, oy, nalaglag na <laughs> mga boss. Ganon yung local. Natatanggalan, nadudurog, naghihiwa-hiwalay. Tapos yung kanyang dikit mga boss. Yun ang delikado, yun yung bumabara doon sa mga butas. Unlike dito kay original. Yan, hindi yan naghihiwa-hiwalay.
Mo, hindi yan madudurog. Hindi katulad dito. Oh. Ayan. Durog. Up. Ay. Yan tayo, ilan. Ano yan? Baby, this time.
Uh, uh, uh.
Naniwala. Oh, ay, kaunti na lang. Ito, tunay na langis. May Kawasaki. Oh. Ay, grabe. Oh, sure ball yan. Ah! Kami dyan, oh. Tingnan oh. Oh, oh. May kalat dyan, ah. Andun, oh. Yeah. <laughs> Hey. Yan ang mga legit na langis, oh, ha? Ang mga gusto umorder dyan, marami tayo niyan. Oh. Diba? Dati na ingaw. Oh, dito, tayo. Ah, ingaw, ingaw. Hindi dyan. Oh. Para kita. Oh, wala nang ingaw, ha? Dati no, pagka pag kinambyo dati, ayun lang. Oh. Okay na, okay na.